Just landed. For your safety and comfort, nice. please remain seated with your seatbelts fastened until the captain turns mm -hmm. off the fasten seatbelt sign. Please check your surroundings to ensure you do not leave your personal belongings behind. Be cautious when opening the overhead bins. for assistance? Please remain in your seat until all other passengers have deplaned. Thank you for flying Singapore Pacific, a member of Value Alliance. Airlines. Yan. Mangyari po naman sa hintay matagal ang ilaw sa Fasten Central Night bago tumayo para kumuha ng mga magamitan. Nais rin namin ipaalam sa inyo na ang paggamit ng mga palikuna for guests to infants na infant lacquer shall be collected after disembarkation. For safety reasons, leave the infant lacquer inside the seat pocket and please be reminded that unauthorized removal of the lacquer from the aircraft is a serious offense. We're going to the hotel. Touchdown, Taiwan.

Oh. penerbangan nanti ini mau Iya. Oh, iya. bisa toh? Apa ya colokan dan sama Koma Indonesia. Kolam pindah. Bisa Iya, iya. Hi guys, good morning. This is my second day. So di ako karon sa uh, quarantine room or hotel. Pero actually, ito daw yung mga hotel na dadalhan ng mga trabahante dito sa Taiwan. So ipapakita ko sa inyo itong mga area na to dahil nga sobrang ganda din malayo pala ito sa city. Kakagigising lang natin. Wala pa tayong supply supply. Ayan. Yan yung area guys, no? Yung mga room na yan. Yan. So ito yung harap namin. Nasa 9th floor naman kami. Yan. So, kanina ang dami nang bumaba ng na mga uh, nag-orient dito sa Migrant Worker One Stop Service Center. So ito yung area nga ito guys. Yung mga nag-abroad dito dinadala pag may orientation. So, ito na naman ipapakita natin itong ating room kung saan ang ganda din guys kahit pa paano na kukomfort din tayo dahil sa pagod natin sa biyahe guys yung aming room and so actually yung dalawa dyan ito yung katatabi ko gabi at saka yung isa malis na ngayong umaga kaya ako na lang mag isa kaya takotin tayo Ibali naman at uh, later baka may mga ano na tayo, makasakasama. Itong ref, yung maliit. Actually, wala kang, wala kang ilalaman. Ayan. Ayan yan siya. At uh, may TV din. Pwede natin i-open para naman magkatao. Ito yung mga bed dito. Ayan. At harap doon sa pinakamalaking lugar. O, pasensya na may, may towel ako doon. <laughs> Ayan. Ito naman yung CR nila. So, may aircon tayo. Ayan. CR nila, guys. Ayan. So, malinis talaga siya. Kaya, sabi ko nga eh, kung iba pa to, madugyot uh, madugyo talaga ang CR to. Pero, dito tayo sa magandang lugar eh. Kaya, maganda. Yun nga, na-open na nga ang ating TV. Kaya hindi ko rin alam kung paano ilipat. Pero okay na rin yan dahil nakakapanood na tayo. Ayan.